Noong August ay inanunsyo ng O G na, orihinal, na cast ng mga karakter, na bumubuo sa Toro Family sa YouTube channel ni Toni Fowler na sa wakas ay sumang-ayon sila na ilahad ang kanilang buhay ng higit pa sa isang lingguhang reality show na ginawa nila mismo. "Ito naman yung gusto nyo, yung pagpapakatotoo," sabi ni Toni Fowler sa vlog. Naging usap-usapan ng video ni Toni Fowler na kanyang binahagi sa social media ang episode five na may pamagat na Trust. Patungkol ito sa kaganapan sa kanilang bahay kung saan pinaalis nila ang dalawa sa kanilang kasambahay. Sa naturang episode ay napagpasyahan nila na paalis na lamang ang kanilang kasambahay na may ginawang hindi maganda sa anak ni Papi Galang, kesa kasuhan ang mga ito. Makikita sa video ang paghila ng hindi lang isa kundi dalawang kasambahay sa buhok ng bata. Umani ng samut-saring reaksyon ang naturang video, ang ilan ay nagsabing scripted lang naman ang video. Inalmahan ni Toni Fowler ang mga nagsasabing scripted lang ang kanilang reality show kasama ang kanyang Toro Family. "Sana nga scripted na lang ang nangyari kay Happy," saad ni Toni.
Sana nga scripted na lang talaga yung nangyari kay Happy. Pull your hair.
I want to read the skin for my hair.
Ah, like that?